Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo ng lahat ng mga kaparokya dito sa Hearts of Jesus and Mary, dito sa Nadurata. Magandang umaga po sa inyo lahat. At happy fiesta po sa ating lahat. Happy Father's Day din sa lahat ng mga ama na naririto ngayon. Palakpakan natin ang mga fathers. Maraming salamat, Father Ruben, sa pag-anyaya sa akin na makapamunong muli sa pagdiriwang ng banal na misa sa okasyon ng kapistahan ng ating parokya. Dalawang punto lang po ang mungkahi ko na pagnilayan natin tungkol sa mga talinghaga na narinig natin sa ating ebanghelyo ngayon. Una, na ang Diyos ang magsasaka at ang salita niyang binhi. At pangalawa, na tayo mismo, pwede rin nating tingnan ang mga buhay natin na parang mga binhi. So simulan natin sa unang punto. Ang Diyos ang magsasaka, ang salita niya ang binhi. Ito rin naman ang binigay na paliwanag ng Panginoon sa nauna pang talinghaga dito rin sa mismong chapter 4 ni St. Mark. Kasi kung babalikan ninyo yung nauna dito sa gospel reading na pinahayag sa inyo ngayong umaga, ang simula ng chapter 4 ay tungkol sa iba't ibang klaseng lupa na binagsakan ng mga binhi na inihasik ng magsasaka. Natatandaan ninyo yung kwentong iyon. Mayroong nahulog sa mga batuhan, may nahulog sa mga dawag, may nahulog sa mga kalsada, sa mga dinadaanan, at may nahulog sa matabang lupa. Nakatulad din daw ng iba't ibang klaseng tagapakinig ng salita ng Diyos itong inilalarawan na sitwasyon. Ngayon nga mismo ay nagsasaka din ng Panginoon, naghahasik siya. Kasi ang dapat marinig ngayon ay ang kanyang salita. Ang salita niya ay binhi. Ang tagahasik nito ay siya mismo. Kami po ay mga kasangkapan lamang niya. Sa sandaling ito, naghahasik ang Panginoon ng kanyang salita.
Binhi, lupa, paghahasik. Pareho pa rin ang mga detalye ng kasunod na dalawang talinghaga na binasa naman natin ngayon. Pero iba ang ipinupunto. Sa tingin ko, para sa amin ang kwentong ito na binasa ngayong umaga. Para sa aming mga tagapangaral ng salita ng Diyos. Na sa huling suma, ang tunay na magsasaka, tulad ng nabanggit ko na, ay walang iba kundi ang Diyos mismo, ang Panginoon. Nakikitrabaho lang po kami, nakikitrabaho din lang tayong lahat. Ang tunay na magsasaka, siya ang nagpapalaki, nagpapatubo, at nagpapabunga ng mga binhi ng salita at hindi naman talaga kami. Sabi nga ng narinig nating talinghaga, yung una, matapos daw na maghasik ng binhi, yung magsasaka, pwede na siyang matulog at maghintay. Hindi naman kasi kami, kundi siya. Ang Diyos mismo, siya ang nagtatayo ng kanyang kaharian. Siya ang nag-aalaga sa mga pananim. Sabi ko nga, siya ang tunay na magsasaka. Kaya kung merong Good Shepherd Sunday, siguro magkaroon din ng Good Farmer Sunday. At ito yon. May papel nga kami bilang tagapangaral. Pero hindi rin pala kami dapat masyadong maging mapapel. Na para bang depende na ang lahat sa amin. Na yung tahimik at kusang pagtubo ng mga binhi ng salita, ang unti-unting pag-usbong at paglago nito sa inyong mga buhay, ay hindi na namin hawak yan at hindi sa amin nakasalalay yan. Ni hindi namin alam kung anong mga proseso nangyayari sa inyo pag natubuan kayo ng salita ng Diyos. Maraming misteryong hindi kami mulat o hindi namin nalalaman kung papaano nangyayari. Hindi na yan sa amin nakasalalay. May nangyayaring proseso na lampas sa imahinasyon nating lahat. Ang trabaho lang namin bilang tagapangaral ay ang maghasik at umalalay.
Alam niyo po, naalala ko minsan, may lumapit sa akin pagkatapos ng misa. Ang sabi niya sa akin, ewan ko ho kung natatandaan ninyo, Father, ang sabi niya, di pa ako obispo noon. Minsan kasi naimbitahan kayo magmisa sa parokya namin. At nung sandaling yon, wala naman ako intensyon magsimba, nadaan lang ako sa tapat ng simbahan. Ewan ko ba't naakit ako at pumasok na ako, hindi man ako talaga pala simba. Pero nung makinig ako doon sa pagbasa at sa homily nung pare ninyo, abay ramdam ko parang ako ang kinakausap. Parang lahat ng sinasabi, swak na swak sa mga nangyayari noon sa buhay ko. At mula noon, hindi lang linggo-linggo, inaraw-araw ko magsimba, sabi niya. Parang may natanim at tumubo at nagbago ang direksyon ng buhay ko, sabi niya. Ewan ko kung nakaranas na rin kayo ng ganyan. Kasi hindi naman namin talaga alam anong nangyayari sa kalooban ninyo. Kapag binuksan nyo puso nyo, isip nyo at kalooban ninyo, sa salitang ibig itanim ng Panginoon, maraming milagrong pwedeng mangyari. Sabi ni St. Paul sa ating second reading, we walk by faith, not by sight. Ang mga lakad natin sa buhay ay dapat gabayan hindi lang ng paningin ng mata, kundi ng pananampalataya. Ibang klaseng paningin yan. Kahit malinaw ang ating paningin, hindi naman lahat ay nakikita natin, di ba? Ang ibang mga bagay na magkakaroon ng kinalaman sa pagtubo o sa pamumukadkad o pagbunga ng naitanim na salita o sa maaaring ikasira ng mga binhi ay lampas na sa atin. Hindi natin yan lubos na nakikita. Pero minsan nakikita natin na pagmamasdan natin ang epekto nito. Kung minsan, ang sobrang pakikialam ay nakakasira din, nakakaistorbo, at nakakapigil sa proseso ng pagtubo at pamumukadkad. Importante talaga na magkaroon tayo ng kababaang loob na magmasid lamang paminsan-minsan at tumanggap na hindi natin kontrolado ang lahat ng mga bagay-bagay sa buhay natin. Kasabihan nga natin, pag ginawa mo na ang lahat, ang kasunod ay ipagpasa Diyos na natin. Gustong-gusto ko yung expression, ipagpasa Diyos.
Parang wala tayong karapatang ipagpasa Diyos ang lahat ng bagay kung hindi muna natin ginawa lahat ng dapat nating gawin. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang punto, na tayo mismo ay parang mga binhi din ng kaharian ng Diyos. Pagmasdan ninyo ang isang binhi. Ang nakikita natin ay yung pabalat. Pero ang tunay na importante ay yung nasa loob, yung hindi nakikita. Katulad ninyo ngayon, nakikita ko lahat kayo, mga pangangatawan ninyo, itsura ninyo, pero hindi ko masilip ang mga puso ninyo. Kaya nga, hindi ba, sinasabihan tayo, huwag naman tayong judgmental. Huwag tayong manghusga at manghatol ng kapwa kasi hindi natin alam ano nasa loob niya o anong mga pinagdadaanan niya. Marami tayong hindi nakikita sa ating mga kapwa. Katulad na lang ng butil ng palay. Ang binhi ay yung bigas na nasa loob ng palay. Pwede palang mangyari na minsan, ang tinitignan mo mukhang palay, pero wala naman siyang laman. Anong tawag sa palay na walang laman na bigas sa loob? Ipa. Ay hindi pareho ang halaga ng palay sa ipa. Ang ipa, pinabubulok lang yan, kinokompost. Yung palay, may bigas siya, nakakain yan, pagkain yan, grasya yan. Akala ko noon, lahat ng butil ng palay na inaani ng magsasaka ay totoong palay. Saka ko lang nalaman sa mga tunay na magsasaka na ang iba pala sa mga inaani nila ay ipa. Hindi nagkalaman dahil nagkulang siya sa pataba at patubig. At kapag tinahip sa bilao, hindi yan babagsak sa bilao. Ililipad yan ng hangin. Bakit? Dahil magaan. Bakit magaan? Dahil walang laman. Parang mga tao din. Hindi lahat ng tao nagkakalaman. Ang iba ay nagiging ipa.
Sayang pala ang pagod ng magsasaka kapag hindi nagkalaman ang palay niya. Parang tayo din talaga. Pwedeng tumubo na parang palay, pero walang laman. Kasi walang layunin sa buhay, walang kabuluhan, walang kahulugan, walang direksyon. Gusto niyo bang mabuhay na ganyan? Walang sino mang taong maghahangad na mabuhay na walang laman, walang saysay, walang kahulugan, walang layunin, walang pinag-aalayan. Sa ating second reading, sinabi rin ni St. Paul, malakas ang loob natin na lumabas sa ating kinalalagyan upang magkamit ng gantimpala. Lumabas sa kinalalagyan. Para bang nilalarawan naman niya ang palay na nagkalaman na ang susunod na hamon ay ang makalabas ang laman nito. Kaya nga dinadala pa natin, pinapakiskis natin yung palay, di ba? Kasi hindi natin kinakain yung palay, yung laman nito ang kinakain. Kailangan makalabas ang bigas para magpakain at magpabusog. Ang iba naman sa mga palay, kaya kailangan lumabas ang bigas dahil kailangan matanim ito at magbunga, tumubo at magbunga ng mas marami pang makakain. Ang naiisip ko po dito yung sinabi ng Panginoon sa John chapter 12, kung saan binigyan niya ng positive meaning yung pagkahulog at pagkamatay na kinatatakutan natin. Kasi ang image ng falling, pagkahulog, very negative ang meaning sa atin. Ang ibig sabihin, kapalpakan. Pero mula nang sabihin ng Panginoon, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. Falls and dies. Nakakatakot yan. We don't want to fall. And we don't want to die, at least not immediately. Maliban lang kung ang butil ng trigo ay mahulog at mamatay, mananatili lang itong nag-iisa. Ganyan nga naman talaga ang misteryo ng pagtatanim. Ang pagkahulog at pagkalibing ng binhi ay bahagi ng proseso na kailangan mangyari para makalabas yung laman ng binhi upang ito'y tumubo at magbunga. Sa una, tayong lahat, tayong mga tao, ay para ding mga binhi, parang bigas na nakabalot ng ipa, nakakulong sa loob ng ipa, nakatuon sa sarili lamang.
Pero sinasabi natin, di ba, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tama yung sinabi ng Panginoon. Unless a grain of wheat falls into the earth and dies. Kasi lahat ng tao sa simula ng buhay, makasarili talaga. Kapag hindi pa tayo lumalaki at umuunlad ang pagkatao, kapag hindi pa tayo natutong magpakatao at makipagkapwa-tao, ang tendency natin maging makasarili lang tayo. Ang hinahangad lagi ay yung self-fulfillment, sariling kaligayahan, pagsusumikap na matupad ang pansariling mga ambisyon at mga layunin. Talaga namang lahat tayo makasarili ang dating sa simula. Pero nagbabago ang lahat kapag natuto tayong umibig, magmahal, at maghangad ng layuning lampas sa sarili natin. Natututo tayo magmalasakit sa kapwa, magparaya, magbigay, magbahagi, lumabas sa sarili. At kung kailan tayo lumalabas sa sarili, ay mas lalong natutupad ang layunin natin sa buhay. Mas lalong umuunlad ang ating pagkatao. Oh, conclusion na dahil Father's Day ho ngayon, iugnay natin sa karanasan ng lahat ng mga nagsusumikap na maging mabuting ama sa kanilang mga anak. Kasi parang mga magsasaka din ang mga tatay. Hindi ko na kailangang masyadong i-develop yung imahen ng mga tatay na naghahasik din ng mga binhi. At alam nyo naman, merong ibang mga tao na ang alam lang maghasik ng mga binhi kung saan-saan. Delikado din ang mga yan, ano? Hindi naman lahat ng nagiging biological fathers ay natututong maging mabuting ama. Hindi ba? Yung iba, basta lang isisilang ang mga anak. Ni katiting na pananagutan, wala. Bakit? Hindi dahil masamang tao sila, kundi hindi sila naturuang lumabas sa sarili. At tuloy kawawa, nagiging mga anak nila. At kawawa din sila.
So, sa araw na ito ay pakibati ninyo lahat ng mga fathers. Alam nyo ho, minsan nagtataka ako kasi kapag Father's Day, mas marami akong natatanggap na greetings ng Happy Father's Day kaysa mga kapatid ko na may asawa at may mga anak. Eh, hindi naman ho kami biological father, di ba? Pero bakit ba father din ang tawag niyo sa amin? Ang Santo Papa nga, eh, Holy Father, <laughs> di ba? Si Father Ruben, ay nako, hindi yan naghasik ng binhi kahit saan. Pero father na father ang dating sa inyong lahat. At minamahal niyo siya bilang inyong parish priest. Kasi mga anak din niya kayong lahat. Merong ibang mga fathers na ang trabaho ay maging spiritual father for the Christian community. At na sana ang mga biological fathers ay matuto ring maging spiritual fathers sa kanilang mga anak. So lahat tayo mga alalay ng isa at bukod tanging tunay na Ama. Dahil Father din ang tawag nyo sa amin na mga alalay ng Diyos Ama, mga katulong ng tunay na Ama at tunay na magsasaka na nagpapalago ng kanyang mga pananim upang ito'y magkalaman, magbunga ng sagana para sa kaharian ng Diyos. Sa araw na ito, mga kapatid, sana ho, wag naman nating kalimutan na pasalamatan din natin ang Ama ng lahat ng mga ama, ang Diyos na pinagmulan ng buhay nating lahat. Amen.